Pinagkatiwalaan kita!
Alam ko po yun, ate. Tatanggapin ko po yun, ah.
Pinagkatiwalaan kita!
Tangina, nagupitan nga eh.
Ate,
Pinagkatiwalaan kita, putang ina mo!
ate, hindi ko po sinasadya yun, yung ginupitan
Hindi sinasadya yun!
Tangina, may anak ka din!
ko.
Dapat alam mo yan!
Alam ko po yun, ate.
May anak ka!
Regine! Ilang beses kitang pinagtanggol. Binigay ko sa'yo lahat ng tiwala ko, sabi ko sa'yo. Dalawang bata ang binibigay ko sa'yo. Tangina, ni minsan hindi ko iisipin gaganunin mo si Happy. Ginanon mo yung anak ko. Alam mo bang pinagkatiwala nila sa akin yan dito? Pagkatapos, iniiwan ko sa inyo yung bata.
Alam ko po, ate.
Dito sa loob ng bahay, paano kita tratuhin?
Kasuhan nyo.
Never akong nagpakita sa'yo. Never ako nagpakita sa'yo ng kademonyitang ugali ko. Dahil nangatulong ang nanay ko.
Alam ko naman po yun, ate.
Mabait ako sa'yo.
Mali lang po yung ano hindi po yung buo.
Kung anong kinakain ko, kinakain nyo. Kung ano ang sahod, nagdadagdag ako.
Te, kausapin niyo po yung isa niyang kasama.
Lahat. Lahat ng...
Kasuhan nyo. Kasuhan nyo yan. Hindi nyo pwede palampasin yan.
Dami kong pinalipas sa'yo, Regine. Pinagtatanggol ka sa akin ni ate. Pinagtatakpan ka pa. Tang ina!
Tangina.
Eh, yung sa kuko naman po ni Happy, hindi ko naman po yun talaga sinasadya.
Okay, pero yung nasa video.
Pinalipas ko nga yun, di ba? Nag-sorry ka sa akin, wala. Sabi ko, Regine, sige. Pero tangina si Happy!
Hindi po yung kuko yung video.
Si Happy!
Kausapin niyo po yung isa.
Mapabuo, hindi! Mapabiro, hindi! Hindi mo anak yan, putang ina mo!
Ganunin ka ni Happy. Ikaw, ganunin mo yung bata. Bakit mo gagantihan? Happy, bad yan. Di ba lagi mong ginaganon?
Love, hindi niyo ba nat hindi niyo natapos yung video, di ba?
Pag nakatalikod ako, ano?
Ginanon niya ng pakyo sa mukha si Happy. Oh. Ginanon niya.
Eh, hindi po yung ano po yun,
Okay na
Kitang-kita doon sa video
ah.
sana lahat eh.
panood.
Medyo kumalma na. Aalis na sila. Okay na yung usapan. Kumalma na rin ako. Pero, pag uwi ko dito sa bahay namin, inulit-ulit ko yung video. Inuulit-ulit ko kung paano nila ginaganon si Happy. Nung inuulit-ulit ko siya, may napansin ako na may isang kamay na mas malalim yung pagkakasabunot kay Happy ng ganon. Na parang facing si Happy dito, pag gumanon siya eh. Parang pagkasabunot sa kanya, parang napunta na sa ibang anggulo yung ulo niya, yung, o yung mukha niya. Kasi nga, malalim yun. At sobrang halata na dahil nga nadala kami ng emosyon ng una, hindi na namin napansin na, oy, may isa pa. Hindi yung isa lang, hindi yung si Regine lang yung ganun ng ganun sa buhok ni Happy. May isa pang sumimple. Kaya sinabi ko kay Papi, Papi, may mali. May isang kamay pa dito. Teka, sandali.
Bilang nanay, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Talagang sumugod na ako pabalik ulit dun sa bahay ni Ate Marie kasi hindi ko matanggap. Sobrang gumagrabe yung nararamdaman ko and naiipon lalo yung galit, kung ano-ano, halo-halo that time na talagang hindi ko talaga mapigilan, nanggigigil ako kaya talagang sumugod na ako. Hindi na ako nagpapigil sa kanila.
Yes, sir! Ate? Paris! Pakiakit pa nga yun, yung gago.
Ikaw, maupo ka doon.
Okay ka na.
Hmm? Ikaw? Ikaw? Hmm? Hmm? Ikaw, isa ka pa.
Ano yun, be?
Anong ano? Nakikita, nakikita mo? Nakikita mo yung video? Ha? Isa ka pa. Sasabihin mo sa akin na hindi ka nakikisali. Ha? Putang ina mo. Ha? Ha?
Oo.
Ano? Ang ina? Ano? Masarap yung ginaganyan? Ha? Ano? Masakit? Ha? Masakit ba? Tang ina mo, isa ka pa.
May video.
Sasabihin mo sa akin nakakababa mo lang, may kausap ka. Isa ka rito, isa ka rin doon. Ha?
Tama na, papi. Ano dito?
Isa ka pa doon.
Wala. Wala akong magagawa, Maris.
Rinig na rinig yung boses mo.
Inano mo eh.
Huwag kang sinungaling. Nakikipagtutulungan ka pa doon? Ha? Pinagtatakpan mo pa? Dinidiin mo pa siya kanina na siya lang?
Sa totoo lang, di ko maintindihan eh. Paano nila nagagawa yung ganun? Napakabait naman ni Happy. Hindi naman siya nagmana sa ugali ko, di ba? Lahat ng tao pinag-aagawan siya. Hindi ako ang nanay, parang ako na lang nanghihiram sa kanya. Napakabait naman ni Happy. Hindi naman siya sobrang sakit sa ulo. Kaya nga ang dami nagmamahal dyan eh. Ang daming gustong mag-alaga. Napaka-stress reliever naman yan eh. Siya yung nagbibigay ng kasiyahan sa lahat ng tao. Kaya di ko magets. Hindi ko magets kung bakit nila ginagawa yun kay Happy kasi alam ko naman sa sarili kong wala namang ginawang masama yung bata sa kanila. Wala namang kamuang-muang yun. Hindi ko talaga, hindi ko maintindihan bakit. Yun yung tanong hanggang ngayon na bakit, bakit kaya